Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Chino Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also a tarot reader. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, a special gabay for the month of June twenty hanggang June twenty-six for the sign of Pisces. So Pisces, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kaya kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mga kagilap. So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the message sa iyo ng ating Angel Spirit for the sign of Pisces. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mga kagilap? So ito na, tutuklasin na natin yan at aalamin natin. Angel Spirit, please give me information po. For the sign of Pisces, so this is a Ten of Pentacles for a long-term success and long-term investment. May pangmatagalang eksena dito, ha? Magbibigay sa iyo ng something as security, no? And because this is the Page of Wands with the good news, new ideas, new plans. So, ang ganda, ang ganda ng pasabog. May ngiti sa mga labi, no? And because this is a Five of Pentacles for a financial loss or financial crisis, but eventually, makaka-recover ka, no? And because, um, additional messages, para pinapakita dito na kailangan unahin mo yung mga bagay na pangangailangan mo, no? Kaysa dun sa gusto mo lang. Kaya bago ka gumawa ng desisyon or mga bagay-bagay, kailangan pag-iisipan mo muna. And because there's an Ace of Swords with the breakthrough, no? Magtatagumpay ka dito. And because this is a Nine of Cups with a wish fulfillment. So may mga bagay na maisa sa katuparan mo na. So let's see, additional messages. So this is the Ace of Cups. So there's a new offer, new love if you are being single. May bagong pag-ibig. If you are being taken, maaaring ibalik ang kilig at tamis ng pag-ibig. So let's see what is the Ten of Pentacles. The Ten of Pentacles represents the Three of Cups with a something, a celebration, no? There's a something of family gatherings, no? And then of course, there's an event, no? And because let's see what is the Page of Wands. So this is the Four of Wands for a something celebration, no? May celebration dito. Ay, there's a homecoming, family gathering. No, this is a something, an information with the celebrations. Um, there's a wedding, no? Rather, there's a wedding. Maaaring nagpaplano kayo ng kasal or pinap-, mukhang nagpaplano na yung jowa mo or karelasyon mo ng kasal, no? Or this is a something, a proposal. So let's see what is the Four of Pentacles.
The Four of Pentacles represent what? Represent the Queen of Cups. So since I told you, this is something of healing and recovery, no? For financial loss, no? And of course, sinasabi dito, be aware. Oh my goodness. So this is something, uh, this is an open portal, guys. No? Kung nakakaranas kayo ng financial loss o financial crisis, o tuloy-tuloy na pag, pagbagsak ng negosyo o hanap buhay mo, mag, uh, mag-ingat ka, ha? Sinasabi dito, there's a something mirror, no? Meron ditong basag na salamin or basag na bagay or either salamin nga talaga, no? Na maaaring konektado sa pintuan nyo, no? Parang ngayon yung nakikita ko eh, parang nakalagay siya sa taas, ganon. Or either meron dito nag-reflect ng salamin sa pintuan, ganon. Kumbaga nakatapat siya, no? May ganong eksena na nakakahatak ng negativity. That's an offer portal, guys, no? The Ace of Swords represent what? This is a judgment. See, a wake-up call or inner calling, no? You need to pay attention with this. Now, this is something a caution or babala, no? Ibig sabihin dito, may pinapaalalahanan ka, you need to pay attention sa surroundings mo, sa environment mo, or sa madaling salita sa paligid mo. This is the Ace of Swords with a breakthrough. Magtatagumpay ka. Malalaman mo kung ano yung nagsisilbing balakid. The Nine of Cups represent the Wheel of Fortune. This is, this is a good luck. See, I told you. So, wish of fulfillment that represent the Wheel of Fortune with the destiny to happen. So, talaga nakalantad at nakalaan talaga yung bagay-bagay para sa iyo. Ito na ibibigay natin pagkakaloob na ng langit, no? The Ace of Cups, no? Represent what? The Queen of Wands, may confidence, no? Lakas loob, no? Taas noo na magka, magtatagumpay ka pagdating sa love life. Na maaaring itong bagong pag-ibig na to ang magpapatunay sa iyo na love can exist no matter what, no? Even sa um, uh, kung ano man ang meron ka, even your uh, uh, flaws, no? Even your flaws, yung mga bagay na pangit sa'yo, na mamahalin ka ng tao na to, no? Let's see what is the Ten of Pentacles and of course the Three of Cups. The Ten of Pentacles and of course the Three of Cups represent the Ten of Cups with that happiness, no? Happy family, guys, no? Talaga sinasabi niya magse-celebrate ka, magtutuloy-tuloy ang celebration dito, ha? The Page of Wands and of course the Four of Wands represent the Seven of Swords with that sneakiness, cheating, lying on you, no? Be aware, no? Meron ako nasa sense dito, guys, that there's a plastic na tao, ha? Na maaaring, kumbaga, it's either an hipag or maaaring uh, there's an uh, in-law. No, there's an in-law inside or a mother-in-law, sister-in-law, brother-in-law. There's an in-law, no? Yung sa ko parang sumapaw lang sa pamilya nyo. Ganon. No, there's a something a negativities, no? So let's see what is the Five of Pentacles and of course the Queen of Cups. Represent the Hangman, no? There's a something hang. You're, uh, you're feeling stuck sa situation, no? Kumbaga, sinasabi na ng Hangman dito na there's a new perspective. Baguhin mo. Nakatali ka sa situation, no? Kasi may mali kang sistema na ginagawa or even may mali may mali sa sistema mo or mali dyan sa surroundings mo. You need to pay attention with this. The Ace of Swords equals the Judgment.
Represent what? The Four of Cups. So there's a reevaluate or analyze. So may mga bagay na kailangan pag-isipan. No? Kailangan i-clear out. Bakit nangyayari to? Bakit may mga ganitong eksena? Kasi there's a something wrong behind the back, no? Mayroong mga bagay na pakakatandaan, may mga bagay na lilinawa, liliwanagin dito na nagsisilbing o nakaka-create ng negativities, no? So, baga nandun na tayo, no? Yung parang ang sipag mo naman, kumbaga may negosyo ka naman, may trabaho ka naman, or either malaki naman ang finances mo, but eventually, no, nagko-collapse siya, guys. So, what does it mean? So, this is a spiritual problem. So, let's see what is the Nine of Cups and of course, the Wheel of Fortune. So, this is a possible with the Eight of Wands for fast communication, fast movement. No, bibilis ang takbo ng eksena dito, nagba- magdadala sa'yo ng success. And of course, there's a blessings, no? Bibilis ang takbo na to pag na- natanggal mo na yung nagsisilbi balakid. Meron ako nasa- nasisense dito na parang, alam mo yung parang, ano sa pintuan, yung may salamin siya. May tawag dun eh. May tawag dun yung kulay pula siya na may salamin, no? Parang may mali dun sa, sa, ano mo na, kailangan siya tanggalin yun, ha? May tawag dun eh. So let's see what is the Ace of Cups and of course the the Queen of Wands. So there's a something confidence, no? Lakas naman loob mo. There's a something no more anxiety, no more sleepless, no? There's a no more overthinking. Itong tao na to yung magpapatunay sa'yo na hindi ka mag-iisip against sa kanya, no? Itong tao na to pagkakatiwalaan mo siya, no? Kumbaga itong tao na to yung parang bibigyan ka ng kapanatagan, no? Sa nararamdaman or sa feelings mo or sa isip mo. No? Itong tao na to na parang kahit naiwan mo, hindi magloloko. Yung kahit na um, dumami yung mga kaibigan niyang babae man yan o lalaki, hindi siya lalandi. Ganon. Kumbaga itong tao na to is a very high standard person. So let's see what is additional messages for the outcome. For the outcome is the Eight of Cups, for fast communication and fast movement. At the same time, there's something I'm moving on. No, bibilis ang takbo ng eksena dahil something na parang makakawala ka na sa situation. Na parang unti-unti nang dadaloy dito ang eksena dahil nag-surrender ka. Now, there's the King of Swords. Stop the pattern. So, puputulin mo yung mga bagay na walang kaugnayan sa'yo. Yung alam mong hindi nagbe-benefit sa walang, walang hindi na, or either hindi na siya nagsiserve, no? Walang tinutulong sa eksena, no? Kumbaga, mapapakawalan mo na yung mga ganong eksena. Okay. So, let's see what is additional messages pagdating sa career. Sa career mo, there's a something a Six of Wands for a victory is yours. So, you are on the spotlight, no? Kumbaga, pagdating sa career, kumbaga namamayagpag ka na, no? But, and of course, there's a two with the partnership, no? Connected with your partnership. Maaaring, uh, kumbaga may asawa ka, and of course, nagtutulungan kayo. It's a good part. And of course, there's a the tower moment for a major changes, no? There's a something chaos, no? Na magdadala sa'yo ng something destruction or disaster, or may mga tao sa paligid mo na aalisin. Okay, additional messages about sa love life. And of course, there is a the Temperance for a perfect timing. So this is a divine timing for you. Uh, uh, there's a solid foundation, rather, no? Kumbaga, pinapalakas at pinapatibay ka. This, and of course, this is a healing, no? Additional messages. Maaaring magka, kumbaga, pagdating sa relationship, there's a solid foundation. At the same time, there's a something healing.
And because there's a two of us by choices, no? May mga bagay na pipiliin mo na lang. Parang may mga bagay na itong tao na to ay kapili-pili, itong tao na to ilalaban mo talaga, no? O yung tao na to ay paglalaban ka. So there's an infinite, no? With a, uh, with the upper, no? Upper layer of, of the head. Na parang sinasabi dito, guys, na parang there's a something infinite, no? Parang um, walang wakas, no? Na pagdating sa pag-ibig, there's a something, a connections, no? Okay, let's see. And because this is a Knight of Swords with a success driver, no? Parehas kayo magsasuccess itong person na to. Additional messages tayo about naman tayo sa sa career. Ay, about sa health, sorry. About sa health. So, this is the Fool card. Uy, babaguhin yung pakiramdam mo, ha? Para kang isinilang na wala kang nararamdaman. <laughs> Ganon. There's a Three of Pentacles with the collaborations, no? With the connection. So, ibig sabihin, marunong ka makipag-ugnayan, marunong ka makipag-usap, no? Pagdating sa health issues mo, kumaka kumaga, kumakain ka ng fruit and vegetables, or either ang kumaka uh, umiinom ka ng mga herbal teas, it's a good part, ha? There's a King of Wands something vision, no? Matalas yung pag-iisip mo sa mga ganyan, pag may nararamdaman ka, iniinom mo kagad ng mga herbal, eh. Kumbaga, ah, kumbaga, ano ka, no? Mulat ka sa kaisipan pagdating sa mga herbal-herbal, no? Maaring pinanganak sa probinsya, ganon. So, let's see what is additional messages for um magical fairy messages. So, let's see. For magical fairy messages, let's see, guys. And I guess there's a love life. So, talagang connected about sa love life mo. Ay, may pagharot ha. May pag-ibig talaga dito. At the same time, there's a winter. So, kumbaga, mala, kumbaga masasagot na lahat ng katanungan mo ngayong winter season, no? Maaaring tag-ulan dyan sa inyo, no? Taglamig, or maaaring dito sa, maaaring sa Pilipinas mo, magtatag-ulan na, no? Even sa ibang bansa, ganun din, di ba? Nakakaranas ng taglamig at tag-ulan. So, let's see what is the Yin and Yang Oracle card. And kasi sinasabi dito, there's a something celebration, I told you so. There's a gift and abundance. Talagang abot kamay, no? Magniningning talaga sa kalangitan or magniningning sa mga palad mo talaga yung mga bagay na ipagkakaloob. There's a something healing. I told you so. Talagang magkakaroon ka na ng healing dito. I told you, there's a something a mirror, guys, no? Kumbaga, mag-ingat kayo ha. There's a something mirror. No, kaya parang bigla kang may mali sa, may, may mali sa salamin or may mali doon sa lagayan nyo, no? May tawag dun eh, yung salamin dun sa pinaka sa pinakapinto. May tawag dun eh, yung may palabas na nga nun eh. May pelikula nga yun eh. Yung salamin na may ano, dun sa pintuan sa taas, no? Sa taas ng pinto may salamin siya na maliit. Ah, kagwa ba yun? Ah, may tawag dun eh. And then, of course, there's a moon card, no? Padua ba yun? Padua o Pagwa? And of course, there's a moon card for a truth reveal. So, may mga bagay na malalantad na, may mga bagay na masisilayan mo na. So, let's see what is additional message. Comment down below kung natatandaan yung tawag doon. So, let's see what is the synchronicities.
Alisin niyo yun sa bahay niyo, Dar. Hindi siya nakakatulong, ha. Nakakapag-create siya ng, or nakakapag-open siya ng portal for um elements. Kaya mabigat ang bahay niyo. For an, uh, for synchronicity, so there's a something speaking truth, no? Pinapakita ng katotohanan sa lahat ng mga bagay, no? Kumbaga mailalantad, itong tao na to, plastic to, parang bigla mo na malala- malalaman sa bibig niya, no? Yung mga impormasyon na hindi dapat sinasabi. And because there's a something magician, no? There's a manifestation. Na may mga bagay na unti-unti mo ma-manifest, no? May mga bagay na unti-unti mo maisa sa katuparan. And there's a creativity, no? Napaka-creative mo sa mga bagay-bagay, no? Kayang, uh, with a craft, no? Kaya mong magbutingting ng kung ano-ano. And there's a synchronicities, no? Maraming signs na ipinababatid sa'yo ang ating angel spirit. So let's see what is the angel's answer. For an angel's answer, first and one. And of course, within the next few months, sa mga susunod na buwan, no, may mga pagbabago magaganap dito. And there's a recovery. I told you so. May recovery magaganap dito, ha? And of course, let's see what is the romance angels. Na pagdating sa pag-ibig, let's see. Ayan. There's an unrequited love. So there's something enough attraction or chemistry to keep the relationship going. So, kumbaga nawawala na ng gana, no? Pagdating sa relasyon, meron naman some other people naman dito with the Pisces na nawawala na ng gana or kumbaga wala nang pagmamahal dun sa person nila, no? Or either may nakikita na silang panibago or may asawa sila pero eventually may jowa, no? Meron dito. So let's see. What is additional messages? So there's a keep an open mind. So kailangan maging um maging open mind ka sa mga bagay or mga information, no? Sa mga sa mga sasabihin ng person mo, gano'n. Kumbaga maging totoo ka, parang gano'n. Magbukas ang isip mo sa mga bagay-bagay, no? Pagdating sa mga pag-ibig nyo or pagdating sa love nyo sa kanya or yung pagiging totoo ba, no? Kapag kausap mo siya, no, sabihin mo na ganito, ganyan. So let's see what is additional messages about sa Romance Angels for a Mystic Love Oracle card. Pagdating sa ano, pag-ibig to ha, ano nang ganap sa pag-ibig mo? Buhay pag-ibig. There is an anxiety for worry, no? Nangangamba ka. Ganon. May, may other side with the mga pangangamba. And there's a black obstacle. So see, nakablock ka sa situation eh. So if you're, uh, kumbaga, hindi ka makabangon, hindi ka makaalis sa situation. And there is a te- uh, text message, unsent message. So, ibig sabihin dito, gusto mo siyang i-message pero inaalis mo kagad. No, nagkakaroon ng back and forth ng ganong eksena. O as on the other half, no, there's a block, binlock mo yung person mo. Or uh, either guys, kumbaga, nagkakaroon ka ng, uh, kumbaga, pabago-bago ng isip, no? Kumbaga, ito yung nagbibigay sa'yo ng anxieties.
Kumbaga, it's either nawawalan ka na ng gana or maaaring kumbaga, um, pabago-bago na yung utak mo kung ilalaban mo pa siya o iiwan mo na o itong person na itong panibago, gano'n. May ganun ka na scenario dito, guys. So let's see what is additional messages for Money Move Oracle deck for um, money, money and of course, a career reading. Additional messages. And there's a star power. So, step into the spotlight. So, kumbaga, nandiyan ka sa spotlight, no, mamamayagpag ka talaga. Become an influence of the company and earn fame and popularity. So, ibig sabihin some of you guys, ha, there's a vlogger dito or meron ditong ano ha, kumbaga popular ka or kilala ka sa, ta- sa lugar nyo, or maaaring artista ka, or maaaring sila, uh, um, influencer ka, ganon. So, let's see what is additional messages. And because there's a love affair. Oh, see? There's a third party, guys. See? Kumbaga, nag-ano na eh, nagkakaroon ka ng doubt and fear na kung papakawalan mo o bibitawan mo na tong tao mo kasi mahal mo pa eh. There's a love life, oh, connected din career and love life, oh. Kasi mahal mo pa. Then, of course, may other half naman dito na bibitawan mo ba siya o hindi. There's something na parang ang gulo ng, ang gulo ng ano ha, feelings mo ngayon. Kasi mahal mo pa pero parang ayaw mo na. Parang gano'n eh. So let's see what is additional messages for Archangel Michael. So let's see what is Archangel Michael messages. Be gentle with yourself, no? Kumbaga, maging mahinahon ka sa sarili mo, no? Huwag mong pinipressure yung sarili mo sa mga bagay-bagay. Magpahinga ka, magmuni-muni ka. Forgive yourself, you done nothing wrong. Wala kang ginawang mali. Ganun talaga. Kumbaga, yung, yung pag-ibig, yung, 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 yung nararamdaman mo siguro, uh, kumbaga nag-iiba or parang nawawala na, nawawalan siguro dahil uh, kulang sa ano, no, atensyon or kulang sa, uh, sa uh, communications, may ganun kasi. And there's an eternal love. Huwag ka mag-alala ha. There's a something um, everlasting promises. Meron ditong habang buhay ha. So, ibig sabihin na, pin, kumbaga nagdadaan kayo, kumbaga dumadaan kayo sa isang struggle pagdating sa love life. Additional messages for the chakra. So, let's see what is the chakra messages. So, there's a something, a gossip. Oh, maraming marites ha. Maraming chismosa dyan sa paligid mo. There's a workaholic. No? Ibig sabihin, pagdating sa trabaho mo, talagang subsob ka talaga yung maaaring katrabaho mo, mga chismosa. Additional messages. And there's a growth, no? Magkakaroon ka ng growth and expansion dito, ha? Additional messages with an angel spirit. And there's a success. No? Magsasuccess ka at the end of the time. And there's a friendship. So, may kinalaman dito with your friend.
And because there's a failure, no? May mga pagkakamali or may mga mga kabiguan ka dito na maaaring marami ka natutunan. So let's see what is the Moonology. What is the Moonology represent what? A win-win outcome forecast. So ipapanalo mo tong eksena na to, ha? At the same time, there's a time for healing. So ito na yung oras ng kagalingan. Healing-healing tayo dito with the recovery, ha? And conclusion are within reach, no? Tama yung hinala mo. Tama yung intuitions mo. Mataas kasi sa spiritual din ng Pisces because you are also water sign. So let's see what is the energy. So this is attachment, no? Mag-ingat kayo sa mga impostor, ha? May mga plastic talaga sa mga katrabaho nyo o sa paligid nyo. And there's a patient, no? Kailangan habaan mo yung pasensya mo. There's a time will come. Now, this is a perfect timing. And of course, the Sun card represent um, success, enlightenment, no? Bibigyan linaw lahat ng mga bagay for you. Additional messages with an angel spirit guides. And of course, there is a stair. So this, oh, see direction with the timing. Talagang, there's a perfect timing talaga. And there's an inner truth, no? Ilalabas lahat ng mga katotohanan para sa sarili mo. No, walang maitatago dito. Mailalantad lahat ng mga bagay na dapat mong malaman. And there's a kitchen with the creations, no? Uh, parang unti-unti mo mabubuo, unti-unti mo magagawa yung bagay na parang hindi mo ina-expect na ma- magagawa mo. For Archangel Raphael messages. So there is a consult with a nutritionist. So see, kailangan mo magpakonsulta sa nutritionist sa maaaring pumapayat ka or tumataba ka, it's not normal. So kailangan mo magpa-check, ha? So let's see what is additional messages for Angel Spirit Guides. Angel Spirit, please give me information. Okay. And there's an environment environmentalism. So, ibig sabihin, nasa paligid mo lang, ha? Kumbaga, linisin mo yung nasa paligid mo. And there's a something sensitivity. Kailangan maging sensitive ka dun sa mga tao sa paligid mo. May mali eh. May mali dito. There's a something marites, no? Or chismosa. Pinag-uusapan ka behind your back, no? Kumbaga, ang ganda pagkaharap mo, pagtalikod mo, ay, no, ito na, chismis. And there's an energy healing, no? Kumbaga, magkakaroon ka ng healing process dito. Unti-unting, kumbaga, ma, kumbaga lilinisin yung uh, sarili mo, sa paligid mo, no? Unti-unting hihilom financial loss, financial crisis. Pagdating sa finances, makakaroon ka, magkakaroon ka ng recovery. Pagdating sa love life, no, kumbaga, unti-unting hihilumin yung mga nararamdaman mo. Kung, kung itong tao na to ay, um, ah, tawag dito, ilalaban mo pa, itong tao na to ay siya ba yung pipiliin mo, gano'n. Kumbaga, nagkakaroon ka ng something confusion, but eventually, ilalaban mo siya, no? And because there is, I remember, soul plan, fated life, and destiny life. So, see, talagang, kumbaga, there's a something soul contract, no? And because there's a something uh, fated life, no? Sinusubukan ng pananampalataya at tiwala nyo dito. Nasa isang journey, guys, nasa spiritual journey kayo, ha? With a love life, no? Nandun kayo sa, sa Uh, journey na nag-i-struggles kayo pagdating sa pag-ibig, no? Parang there's a karmic relationship, guys. Jesus loving quote said, Jesus loving quote said, I will not leave you comfortless, I will come to you. So, ibig sabihin, hindi kayo iiwanan ng ating Panginoon na parang luhaan or yung parang, um, uh, hindi mo malalaman yung kasagutan, unti-unti sa iyong ipapakita at ipa, uh, ipapaalam lahat ng mga bagay na dapat mong malaman, no? So, let's see what is additional messages for an angel's number. For an angel's number represent what? Angel's number represent what? zero, one, and ten, believe the system. So, paniwalaan mo yung sistema or may mga pinamaniwala ka sa sistema na may mali or may mga mal-, uh, may mga tamang sitwasyon, may mal-, may tamang sistema o may maling sitwasyon, may maling sistema. So, kailangan alamin mo yung mga bagay na paniniwalaan mo, no? At sinasabi sa'yo dito, you're blessed with the talent and skills that make it easy for you to stand out from the crowd. Embrace what make you different, um, that your path to success, your dreams will soon come true. So, kumbaga pagdating sa mga bagay, kayang-kaya mong, uh, mapunta sa on the top, no? Kayang-kaya mo mapunta sa, sa rurok ng tagumpay. But you need to, um, analyze na mga, yung mga tao sa paligid mo na hihilahin ka pababa. Kaya kailangan linisin mo muna yung nasa hanay mo bago ka makarating sa tuktok ng tagumpay. So, let's see. What is the messages of life? Messages of life represent what? And there is a searching within, no? Kumbaga, pinapakita sa'yo dito na lahat ng mga bagay ay para sa'yo talaga. What I see outside myself is simply a mirror of my inner self. Today, I empower myself by looking past outer condition and searching within of the source of difficulty in my life. My inner wisdom will always help me face life challenges. It provides my best answer and my greatest healing. As I study myself, I am transformed. No, binago ka ng panahon at karanasan mo dito, no? Kumbaga, binabago ka ng mga karunungan at kaalaman at karanasan ng mga pinagdaanan mo sa buhay, no? And because there's a something, I am the light, no? Parang ikaw yung magsisilbing liwanag, no? Para sa mga tao sa paligid mo na may mga ta- may mga bagay na mali ang ginagawa nila na itatama mo. May mga bagay o tao sa paligid mo na ikaw yung, um, hinahangaan, ikaw yung, um, pinaniniwalaan, no? At sinasabi dito today, the light is within me, the light surrounds me, the light protects me. I am, um, remain light, feel, and joyful, regardless of what circumstances arise. I am diamond shining for in all my splendor. I am worthy of the divine with me. Alam mo, nakasama mo ang liwanag, no? Um, ikaw ay nagsisilbing liwanag at ipapakita mo sa kanila ang tunay na liwanag. So ngayon, kumbaga unti-unti mo nalalasap at unti-unti mo naliliwanagan at unti-unti mong nililinis yung mga bagay o nasa hanay mo, no? Kaya kailangan alamin at tuklasin yung mga bagay na magpapayabong pa sa kaalaman at karunungan mo. So guys, this is a special gabay for the month of June twenty hanggang June twenty-six for the sign of Pisces. So Pisces, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate.
Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawa pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!